Uh, tayo ba'y nakahanda na sa The Big One? Yan, ang tanong naman natin. Uh, si Undersecretary Ariel Nepomuceno po ay nasa linya na po natin, Executive Director ng uh, N D R R M C. Yusek, magandang umaga po. Hello, Yusek.
Uh, magandang umaga rin po, Sir Melo at sa ating mga kababayan.
Opo.
Good morning po.
Eh di, good morning po. Yun, uh, uh, yung ating mga kalapit bansa po ngayon ay uh, tinamaan po ng lindol, uh, Myanmar at saka itong uh, Thailand. Eh, siyempre nag-aalala tayo dito dahil matagal na natin pinag-uusapan.
Uh,
Hinog na raw para magkaroon tayo ng The Big One. Yusek, gaano na po ba tayo kahanda sa patubang ating paghanda tungkol dito? Siyempre, hindi natin mapipredict ang lindol. Yung paghanda lang po pwede natin gawin. Ano, Yusek?
uh, una, una po, uh, ipaliwanag ko natin kung bakit tayo nangangamba na na maaaring mangyari po yung The Big One na tinatawag. Ganito po yan. Kasi po, uh, yung huli pong gumalaw ang West Valley Fault System na magdudulot po ng uh, tinatansya po yan ng PHIVOLCS sa seven point two magnitude. E noong taon sixteen fifty. So, every four hundred years daw po yung gumagalaw. two hundred, ah, eighteen fifty, two hundred to four hundred years yan. So, ngayong twenty fifty, papasok na tayo dun sa four hundred year. So, siyempre science po yan. Hindi naman po eksaktuhan din yung kung yan ang mangyayari. Maaaring mapaaga, maaaring mahuli ng konti.
Opo.
At sana nga po huwag mangyari. Ngayon, doon po sa katanungan kung handa po tayo talaga, dalawang level po yan, ah, Sir Melo.
Mhm. Mhm.
Unang-una, yung hong engineering solutions, yun ho ang pinaka-importante. Ang madalas lang po kasi nating naririnig yung duck, cover and hold eh.
Opo.
Yung po eh, pag nangyari na kasing lindol, reaction na lang po yun eh.
Mhm.
Ang importante po, yung engineering solution, ibig sabihin, yung bang ating mga istruktura, mga kabahayan, paaralan, ospital, mga buildings, yan po ba ay matatag upang uh, kayanin niya yung, yung matinding alog kapag po nagkaroon ng seven point two magnitude?
Tulay.
Napakalakas po nun.
Mhm.
Ayon nga po sa ginawang pag-aaral ho ng PHIVOLCS at ng JICA noong twenty oh four, matagal na po yun, twenty years ago yun. Ngayon, mas marami na ho tayo mga kabahayan at uh, istruktura. Sana nga kung may mga nadagdag na mga bahay, eh sumunod talaga sa patakaran ng building code. Ano po?
Opo.
So, sang-ayon po dun sa PHIVOLCS, sa pag-aaral na yan at ng JICA, mahigit po sa thirty to fifty thousand kagad yung maaaring mamatay kagad.
Mhm.
At mga one hundred sixty thousand plus ang uh, lubhang masusugatan, kandidato rin po yan na masawi.
Mhm.
At napakarami mga struktura magko-collapse. Sa pag-aaral nila, dalawang milyon po yung delikado. Ipagpalagay nyo po may dalawang tao na lang sa dalawang milyong struktura, four million na po yung kandidatong nasa peligro.
Mhm.
At uh, sunod-sunod, sabay-sabay na mga sunog, may mga mawawasak <clears throat> o magko-collapse, babagsak ng mga tulay. Ganun po yung senaryo na ipinaliwanag doon. Ngayon, tayo ba'y handa dyan?
Mhm.
Kaya nga yung unang level, yung mga struktura mismo ang dapat Tingnan ho natin.
Mm.
Ibig sabihin, kahit po mag-duck cover and hold tayo ng perpekto, kung yun naman pong bahay na kung saan nandun po yung ating mga kababayan, eh mahina o yung struktura mahina, eh doon po sila maaaring matabunan o malibing.
Mm-hmm.
Di po ba?
Opo.
Halimbawa rin po yung mga lugar na delikado sa landslide, kapag umulot po yung lupa, eh dapat wala rin dong mga kabayan.
Opo.
Eh yan po, eh, na-identify na naman po ng M G B.
Mm-hmm.
Uh, alam na ho natin sa inyo mga yan. Eh. Kaya nakikipag-tulungan uh, sana tayo, humingi tayo ng tulong sa ating mga kasamahan sa local government unit at pati na rin po sa ating mga kababayan. Alamin po nila kung saan po sila nakatira.
Mm-hmm.
Uh, kunin ko na po itong pagkakataon na to. Puntahan po nila yung website po natin, yung uh, hazard hunter dot p h, Hazard Hunter Philippines po yan.
Mm-hmm.
I-type po nila yung address nila, makikita nila ganong kalayo sila o kalapit doon sa mga uh, fault systems, uh, landslide prone areas. By the way po, uh, Sir Melo, hindi lang po isa yung pinangangambahan nating gagalaw. Yung big one kasi, West Valley Fault System yan.
Mm-hmm.
Meron po tayong anim na active trenches na lahat po yan pwede magdulot ng malalakas na lindol.
Mm-hmm.
Kaya naranasan po natin, halimbawa sa Abra, sa Bohol, sa bandang uh, madalas sa Davao area, lagi po lumilindol. Hindi lang po big one ang ating pinaghahanda na dapat pong intindihin. Anim po yung active trenches. Lagi lang ang napag-uusapan ang the big one kasi po Metro Manila yung pinangangambahang maaring lubhang tamaan.
Mm-hmm.
At uh, hindi lang nga po Metro Manila yan. Ang uh, West Valley Fault System, galing po yan sa uh, Bulacan, tumatawag na Metro Manila, uh, parte din po ng Tarlac, Pampanga, uh, hanggang Laguna po yan, yung Greater Metro Manila area. Hindi lang po yan Metro Manila.
Mm-hmm.
At hindi po tama yung sinasabing ang mag-ingat lang yun sa fault line mismo. Hindi po, yung five meters to the left, five meters to the right daw.
Opo.
Pag malayo kayo doon, safe na. Hindi po totoo yun.
Mm-hmm.
Ang halos napakalaking parte ng Luzon ay maapektuhan po niyan. Hindi lang po yung nasa mismong fault system po.
Opo.
Ngayon, yung duck cover and hold naman, yung ating mga drills, importante po yan bilang reaksyon po natin.
Aha.
Sa parte po na yan, ang ating pamahalaan naman po, uh, meron po tayo mga sanay na mga magre-responde.
Mm-hmm.
Hindi lang po ang Office of Civil Defense.
Mm-hmm.
Ang ating mga na, nasa uniform services, ang A F P, ibig sabihin Army, Navy, Air Force, kasama na natin ang Coast Guard, Bureau of Fire, Philippine National Police, ang ating mga L G Us. Mahigit dalawampung libong tao naman po, uh, sanay naman po sa pagresponde.
Mm-hmm.
Kaya lang po, kagaya na nabanggit ko, reaksyon na lang po yan.
Tama po.
Ang importante po yung engineering solution.
Aha.
Tignan nila yung mga kabahay nila, huwag po natin asahan lang ang national government.
Yung inyong bahay, maghanap na po kayo ng engineers nyo. Alam niyo naman po kung uh, kayo ay sumorkat sa City Hall nung kunin niyo po yung, yung inyong construction permit.
Opo.
Uh, tingnan nila, aralin nila yung tinatawag pong retrofitting, pagpapatibay po ng istruktura, uh, yung mga magtatayo pa lang ho ng mga bahay o gusali, uh, sana po ay sumunod na po tayo, huwag na natin shortcutin yung pag- pag-a-apply po ng mga permiso ng construction at ng occupancy permits po.
Uh-huh. Opo. Mm-hmm. Opo. Tama po yun, uh, Usec. Ah. Pero may nabanggit kayo kanina yung mga mapa, hazard map yung tinutukoy niyo po eh.
Tama po.
Opo. Ah, uh, kumusta po ang compliance tungkol doon? Sabi niyo, yung mga L G U, dapat silang pumukpok dyan. Alam naman nila kung uh, nasa ang mga lugar po yan dahil makikita sa mapa po yan. At ano ang ginagawa nila tungkol dyan, Usec?
Oo, tama po, uh, Sir Melo, maalala nyo nung nangyari yung sunod-sunod nating bagyo.
Mm-hmm.
Yun pong nag-landslide sa bandang Batangas po, sa Talisay, Agoncillo, yung mga nasa uh, slope, yung mga nasa ganun pong uh, lugar, makikita nyo sa mapa, kulay pula po yan eh. Ibig sabihin, pag kulay pula, in the first place, hindi po dapat may mga kabahayan po doon.
Mm-hmm.
At kung meron pa mga bahay doon, siyempre, hindi naman po madaling iwanan yung mga bahay na uh, titulado po yung mga lupa. At least dapat alam po nila yung kanilang uh, katayuan. So, gamitin po nila yan. Uh, identify na po yan. Napakaganda po ng mapa.
Mm-hmm.
At ini-improve pa po yung ginawa ng N G B, ng D E N R. Kumpleto na po yan. Tingnan lang po nila yung lugar nila.
Mm-hmm.
May mga mapa po tayo. Apuntahan po nila yung Hazard Hunter Philippines at yung po mismong website ng N G B.
Opo. Mm-hmm. Uh, Usec, ano po ang talagang challenge? Ano ang hamon? Uh, bakit uh, may mga kababayan pa rin tayo na kahit alam nilang delikado do sa lugar nila, di pa rin sila umaalis, Usec?
Uh, sa akin po, dalawa po yung tinitingnan natin dyan. Una po yung practical side. Siyempre, uh, hindi po uh, uh, kailangan po ng uh, pera dyan. Ano, paglilipat kayo, hindi naman po napakadali. Naintindihan po natin yan. At minana po nila yung lupa nila, dyan na po sila lumaki, dyan na sila nabuhay. Naintindihan po natin yan. Subalit kung may pagkakataon pa na wag na po sila dyan tumira, o at least alam nila yung dapat nilang gawin. Halimbawa, palakasin pa ho nila yung kanilang bahay. Subalit ang sinasabi ko ho, kahit napakatibay po ng bahay ninyo, kung yan naman po ay magkakaroon ng landslide, eh, ganun din po yun.
Mm-hmm.
Ma- ma- delikado rin ho. Di ba? So, importante yung kaalaman kung saan po yung kanilang bahay. Tignan po nila yung mapa. Kaya ang, ang pangunahing uh, challenge nga po, tama po kayo, ay yung mismong paniniwala ng ating mga kababayan, yung ating kultura.
Mm-hmm.
Sa ibang bansa ho, halimbawa, uh, siyempre gayahin po natin yung Japan kasi yan po ang ating kahawig pagdating po sa mga natural calamities.
Mm-hmm.
Pareho po tayo ng sitwasyon.
Uh, doon po, bata pa lang talaga hong sinasanay na meron silang go bags, meron silang helmet, hindi po sila nagtatawanan, siniseryoso po nila lahat po ng drills nila. Talagang kasala, kasama na po yan sa kanilang kultura.
Mm-mm.
Doon po, hindi niyo po pwedeng uh, gumawa ng shortcut kapag nag-apply kayo ng uh, building or occupancy permit. Hindi po kayo papayagan ho doon. Dito sa atin, paminsan-minsan, at tanggapin na ho natin, may mga kababayan tayo, pag nakaka-shortcut, eh, pinagmamalaki pa ho yun.
Mm-mm. Mm-hmm.
Yung kultura po talagang uh, isa po yan sa ating mga uh, dapat tingnan.
Mm.
Mahaba po yan, hindi naman po yan na ile-legislate o na iuutos.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Decades po yan. Dahil yung value system natin, yung paniniwala natin, yan po ang talagang isa po sa pinaka tinitingnan natin paano po natin yan mababago.
Opo.
Disiplina po.
Opo. Asek, hindi ba yung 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 uh, kalagayan din sa pamumuhay ng isang pamilya ay nakakaapekto dahil sinasabi niya baka hindi ko prioridad yan. Malalayo, malalayo pa nga ako sa hanap buhay ko kung ako'y lilipat eh.
Tama po. Tama po.
O, at saka siyempre kailangan ko munang pakainin ng pamilya ko.
Tama po.
Mataas ang presyo ng mga bilihin ngayon pero yung mga paghanda at pagpapatibay ng bahay na yan, saka na yan.
Uh,
Yusek.
kasama po, tama po. Actually, may survey po dyan last year, yung pong sampung bagay na binibigyan ng halaga po ng ating mga kababayan, naunawaan po naman natin.
Mm-hmm.
Yung unang tatlo, of course, yung mahal na bilihin, yung mga presyo, pangalawa, hanap buhay, pangatlo ay trabaho. Sa bandang gitna, natural naman po, yun yung mga criminality, kasama na po ang West Philippine Sea.
Mm.
Bandang dulo po talaga, nine and ten, ang climate change, yung epekto ng climate change, at yung paghahanda sa kalamidad. Yan po talaga, napakalaking uh, pagsubok po sa atin yan dahil nakikipag-agawan po tayo sa atensyon ng ating mga kababayan kung paano naman po nila bibigyan talaga ng pagpapahalaga, kung paano po ililigtas ang sarili nila at yung mga mahal nila sa buhay.
Opo. Uh-huh.
Kung may pagkakataon pa, pag nangyari po yung uh, ayaw natin mangyari malalaking lindol, yung makatulong din sila sa kanilang mga kapitbahay kung sakasakali pong kailanganin po.
Opo.
Tama po kayo. Uh, hindi po ito binibigyan ng prioridad ng ating mga kababayan.
Mm-hmm.
Kaya nga po, humingi tayo ng tulong sa mga kasama natin sa media kung paano natin talaga hikayatin ang ating mga kababayan na bigyan nila ng tamang pagpapahalaga po yung buhay nila at buhay ng kanilang mga uh, minamahal.
Mm-hmm. Opo. Sige po, Yusek, uh, hanggang doon na lang muna tayo. Siyempre, huwag tayong magsasawa na magpaalala sa ating mga kababayan. Yung duck, cover and hold na yan, seryosohin yan. Sinasabi niyo uh, isang, isang aspeto pa, yung pagpapatibay ng ating mga gusali o tahanan o infrastruktura. Ano po, Usec?
Tama po. Um, nananawagan nga po tayo halimbawa sa mga L G Us. Unahin po nila halimbawa palakasin yung mga paaralan nila, yung mga health centers nila, yung mga iba pang mga tinatawag na critical structures po.
Mm-hmm. Opo.
Yan po kailangan natin kagad, pwede nilang gawin po yan.
Tsaka,
Hindi po kaya mag-isa ng national government. No?
tsaka Usec, yung mga tulay natin, ha, nakakailan na tayong bumabagsak na tulay, nagkakadiferensya, eh wala pa tayong malakas na lindol na katulad niya sinasabing The Big One na yan. Usec.
Oo, ah, tama po. Ah, yun nga, umaasa tayo sa D P W H. Tuloy-tuloy sana yung kanilang uh, evaluation at retrofitting ng mga tulay, sa mga tulay po natin.
Oh.
Dahil nga sa pag-aaral na yan, ang, ang tinitingnan ay yung posible na pagbagsak po ng mga tulay dito sa Metro Manila.
Ako, napakahirap gumalaw nun pag uh, wala tayong madadaanan, Usec, sa panahon ng uh, kalamidad na katulad ng lindol.
Mabigat po yan, mabigat na sitwasyon yun. Although, ang sa plano naman po, yung tinatawag nating Oplan Yakal at Oplan Ligtas ng Armed Forces of the Philippines, may mga partnership po tayong ginawa o pairing system na may mga probinsya po na hindi naman po maapektuhan, uh, naka-assign po sila sa mga magiging kapartner naman po nila dito sa Greater Metro Manila area.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yan po yung sinasanay naman po ng pamahalaan. Labas po doon sa duck cover and hold ng ating mga mamamayan, uh, ang hindi po nakikita ng lahat, kapag ho meron tayong quarterly national earthquake, uh, simultaneous earthquake drill, sinasanay namin po yung command and control, pag-uusap, at pagtugon po ng mga magkakapartner po.
Mm-hmm.
Yung mga tutugon po na ibang mga probinsya, papunta dito sa Metro Manila po.
Mm-hmm. Opo. Usec, salamat po at uh, sa paliwanag nyo at magandang umaga po sa inyo.
Uh, salamat din po, Sir Melo, sa ating mga kababayan.
Opo.
Good morning po.
Good morning po. Undersecretary Ariel Nepomuceno, Administrator, Office of Civil Defense.